Pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa menstruation o pagreregla. Kapag tayo ay may menses, nakabukas ang cervix o ang kwelyo ng matris para makalabas yung dugo. At dito tayo dapat mag-ingat tungkol sa impeksyon. Mga nanay, turuan natin ang ating mga teenagers tungkol sa kalinisan o hygiene. Ito ang ating mga tips. Kapag merong menses, maghuhugas ng puwerta gamit ang tubig, banayad na sabon, o yung mild soap, pwede din ang feminine wash para matanggal yung mga mikrobyo at yung mga natuyong dugo. Gagawin ito bago magpalit ng bagong sanitary pads o sanitary napkins. Paano ang tamang paghuhugas? Magsimula sa harapan, papunta dun sa likod o sa may puwitan. Mali ang paghuhugas na nagsisimula mula sa likod o dun sa may puwitan, papunta dun sa may puwerta. Dito nagsisimula ang impeksyon o ang urinary tract infection. Sa pagpili naman ng ating mga sanitary pads, pumili ng mga cotton na sanitary napkins kasi mas malamig ito at mas hindi tayo papawisan. Ngunit kung nagkaroon na nga ng mga pangangati, pagpapawis at pamumula, pwede nating lagyan ng manipis na pahid ng zinc oxide cream. Pag nagpalit naman tayo ng ating mga sanitary napkins at naghugas ng puwerta, maghuhugas din tayo ng kamay pagkatapos at paglabas natin sa banyo. At yung mga gumagamit naman ng mga tampons, pinapayo natin na magpalit ng inyong tampons kada 2 oras kasi kapag pinagtagal natin, itong mga tampons ay maaaring mauwi sa toxic shock syndrome. Ano ito? Yung mikrobyo nagsisimula sa cervix, pupunta doon sa pelvic organs at hahalo sa dugo na maaaring ikamatay. Pagkatapos naman, dun sa pagtatapon naman ng ating mga sanitary napkins, bago nyo itapon, ibalot maigi ito ng papel at itapon sa basurahan. Huwag nating ipa-flush sa toilet o kubeta dahil maaari itong makabara. At inuulit ko nga, maghugas ng kamay pagkatapos magpalit ng napkins. Ang gusto rin natin, maligo araw-araw kapag tayo ay may menses para mas malinis at makakatulong ang maligamgam na tubig para mawala ang sakit ng puson at ang pananakit ng likod. At syempre, magsuot tayo ng mga maluluwag na pantalon para hindi maging mainit dun sa pribadong lugar. So sana po ay natulungan ko ang ating mga nanay at ang ating mga teenagers. Salamat po.